Hi! Konnichiwa! Annyeong! Ngayong araw na to ay pumunta kami sa isang park na may mga puno ng mga sakura o cherry blossom. At dito nga ay mayroon kaming nakita na mangilan-ngilan na mga tao. Ang sarap sa feeling na napakalinis ang kapaligiran. At dito nga ay umikot-ikot din yung aking kaibigan at naghahanap kami ng pwesto na pwedeng pagpicturan. At dito nga ay susundan ko sana siya kaso may nakita akong animal na lumalangoy sa kanal. Tiningnan ko nga ng mabuti kung ito ba yung itik na tinatawag nila. Sinubukan ko ngang i-zoom yung aking video. Tapos tiningnan ko kung itik nga ba talaga. At ito nga yung itsura nila. Kayo po ba? Anong tawag nyo sa kanila? Dito nga ako nakakita ng malinis na kanal dito sa Japan. Sa tingin nyo ba may nabubuhay na mga isda? Oops, hanggang dito muna tayo. Uy, palo naman!